Hello mga ka-K J, it's me again, Madam K J. Dahil nga kahapon ay maghapon kaming busy at trabaho-trabahong mag-asawa, ako naman ay sa aking mga anak, ay talaga namang after nun ay talagang kami nagkape at nagkain ng kauntian sa plaza, di ba? Kailangan kahit papaano ay meron kayong time sa isa't isa at baka magkalimutan kayo ay. <laughs> O, di ba? Ayan, dahil nga siya ang gusto daw niya ay yun, yung ah, bibingkang bugok na itlog. Ayan. Tapos ako naman gusto ko ay kwek-kwek. Iya, paramdam yan. <laughs> Gusto ko ng itlog. <laughs> Di ba? Ayan, yung ganun yun. Kaysa kakalabit ka eh, paramdam na lang muna. <laughs> Ayan, dahil nga kwek-kwek ang ginusto ko, ayan. At siya naman ay mayroong Spanish coffee, akin naman ay matcha. O, di ba? Kauntian. At napunta kami sa Gedli at maupo para naman magkakwentuhan at mag-usap naman. O, ayan, may kaunting bulahan at may kaunting ano yan, o, di ba? Ah, plano-plano sa buhay, pero ang totoo niyan ay talagang nangaagaw ako ng kanyang inumin. <laughs> Kasi yung aking, ah, inumin at saka yung inumin niya ay parehas kong gusto, o, di ba? <laughs> Ganon talaga pag mag-asawa, yung babae parehas gusto, ay bahala ka. <laughs> Oh, ayan, dahil nga dyan ay may kwek-kwek ako, nag-share kami yan, pero hindi pa yan ang nangyari dyan at nagkuha pa rin siya ng iba pa. Nagkuha siya ng barbecue. Pero ayan nga, dahil nga kami ay nandyan sa Gidli, ay talaga namang magtatakip silim na ay kami nagkukwentuhan naman ng kauntian. O, di ba? Ang sarap ng buhay. Pa, pa-petiks-petiks lang, kala nyo lang yun. Ayan, at yan nga, dahil nga yan ay may kauntian kaming usap, ay di alam na. At siguradong may reward yun, o, di ba? <laughs> Di ba? Ganun lang yun. Kailangan may kaunting paramdam ka para naman mamaya ay may reward. Oh. Ayan, ang sarap lang sa pakiramdam na kahit pagod kayo sa maghapon ay may time naman kayo sa isa't isa kahit hindi sa mamahaling restaurant or kung ano mang lugar. Kailangan ay meron naman kayong kaunting usap at kaunting yan, ganyan, ganyan, sama. Kaya thank you po Lord sa lahat ng inyong pagpapala at sa lahat ng pag-iingat sa aming pamilya at sa patuloy na kalakasan at sa pagpapahiram sa aming buhay. Thank you so much po. And ayan nga, tulad ng sinasabi ko, hindi po komo tayo ay mag-asawa na, ay talagang Focus na lang kung saan dapat i-focus. Kailangan meron ding me time, 'di ba? Kasi ganun talaga. Para naman hindi tayo bukas-bukas ay sasabihin ay sawaan na. Oh, hiwalayan na. Walang ganun. Ayan, kailangan ay buo at maging maayos ang ating pamilya para sa ating mga anak. Sino pa ang magiging huwara ng ating mga anak kung tayong mga magulang ay hindi magiging maayos, o di ba? Sino ba ang una nagiging idol o idolo ng ating mga anak? Siyempre tayong mga magulang, kaya dapat pakitaan natin kung ano yung maayos. Ayan, di ba? Ginabi na kami dyan at okay lang. Mahalaga ay nagkaroon kami ng time sa isa't isa kahit kaunting oras lamang. Kasi pagkadating sa bahay ay magpapahinga lang and then tutulog na, then ayun. Kinabukasan, maaga na naman ang gising, alas singko ng umaga kasi aariba na ulit sa pang-araw-araw na trabaho at mga gawain. Kaya thank you po sa mga lahat na sumusuporta and please follow our page, Kikay Journey T V. Bye!